Magandang araw, tara na't makipaglaro sa mga isda sa ilalim ng dagat, magtampisaw sa malinaw na tubig, at maglaro tayo na parang mga bata. Dito lang yan sa Playa Azul sa Morong, Bataan. Ano pa hinihintay nyo? Magpabook na kayo dito sa Playa Azul. Hindi pa naman huli ang lahat. Summer pa naman. Pagpasok na pagpasok natin dyan sa gate na yan ay makikita na yung two-story building na yan na ang bawat kwarto ay nagkakahalaga ng 3,000 pesos kahit na ikaw ay day tour lang or overnight. Ganon din po ang presyo. Sa cottage naman po pala ay 2,000 pesos pero bawal ang magluto. Dito na tayo sa malapit sa dagat at kahit hindi na ako magkwento, makikita at madidinig nyo na ang saya ng bawat isa. Okay na, gora na tayo.
Gusto magbibihis? Umpisa na, Carl. Madulas din eh. Yung doon?
Okay, dito naman tayo at nagsisipaliguan na ang ating mga kasama. Mababaw lang ang tubig dito at napakalinaw.
Ah! Teka.
Bababad sila. Sige, mag-enjoy na kayo.
Okay, dito naman tayo sa kabila. Tingnan naman natin kung ano nangyayari. Ay, natatanaw ninyo ang banana boat na yan. Pwede ninyong arkilahin yan. At magrerenta tayo ng boat. 250 ang bawat isang pasahero. Pupuntahan natin yung malinaw na tubig at maraming isda na pinagmamalaki dito sa Morong Bataan. Tara na! Isa pa pala, matatanaw natin yung pinagawa ng dating presidente ng Pilipinas na nuclear power plant dito sa Morong Bataan. O ano pa inaantay natin? Let's go!
Morong pa ba ito? Morong pa? Morong pa rito, morong.
Ano kayo? Ay,
Sakto na rin punto.
ay, oo, mababaw na din eh. Mababaw na, oh.
Baba ba yan? Lalim eh. Kung mababa hindi sana sumakay din bangka, di ba?
Kita mo eh.
Meron dyan baby shark.
Yes!
10 feet.
May baterya ba?
<laughs> Lulubog pala ako pag 10 feet. <laughs>
Ha?
Kakapit ako sa kating.
Ganun na lang.
Liligo na lang ulit ako.
Kakayanin mo na.
Maligo, malinaw.
Ay.
Linaw na tubig. Ang daming ano sa ilalim oh. Kita.
Ganda niya ngayon eh, may fish feeding daw eh. Meron pa kita makita ng fish?
Naku, wala na yata battery.
Nabingi ako. Di ba kayo nabingi?
May battery pa ba?
Huwag na pala.
Ha? Wala akong tumoy, kundi mahilamusan ako eh.
Eh, ang kuya diba?
Nakapaligo na ako eh, papunta dito.
Pwede bang gumanon dito? Baka malubog. Ay, wala.
Gano'ng kalalim yan?
10 feet nga daw.
Lubog ako.
Mga 100 feet.
Wala ba nung hindi ako lubog? Hindi na pwede sa ano, mababaw? Boss, hindi na kaya sa mababaw?
Nasasayad na siguro yung mga paa niyo,
Sasayad.
Sayad na.
nasusugat na.
Side.
Ah, magsusugat.
Ah, sa side na.
Kasi hindi ba to coral?
Ah, sa side na yung ano.
Puro corals yung
Nasagad na.
Hoy, baka mabutas ang bangka.
ilalim. Ba't mabubutas?
O, sino maunang lumusong?
Ako kayo na lang.
Ako na. Sige na. Kakaligo ko lang.
Hindi mo na ako lulubog na nakaganito, di ba?
Magagagals ba kayo? Meron. Parang makita mo yung ilalim.
Oh, sige, kayo na lang.
Yun.
Ikaw, Daddy, magpupunta ka? Ako ayoko.
Si akin nga, batalo na eh.
Oh?
Hindi nga, malalim nga.
Hindi, pagkain, kakain na lang ako dito.
Nasaan na bang isda?
Oh, yan, may isda dyan, baka may isda.
Ah, basta magpapakain ka lang.
May lalabas na dyan.
Oh.
O, baba mo na iba. Yung mga baba yung kalahati.
Mauna ka na.
Oh.
Yun sa kabila.
Ayun o, isda, ayun o.
Saan? Where? Fishy, fishy.
Yun.
Eda. Asa na? Wala.
Ito, gagawin pagkain dito para kumain tayo sa gitna ng dagat.
Nak, pwede itawtaw to. Nasaan ang isda?
Yun, may kita ko isang, may kita ko isang isda, yun o. Yan, yun, yun o.
Saan, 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 saan?
Yun o.
Ay, isa lang.
Opo, yun o. Dalawa.
Dalawa. Dalawa lang, maliit.
Dalawa.
Tilapia lang. Ay, ang ganda ng isda, oh. Stripe.
Oo, di ba?
O, baba na!
Kinakain niya, oh.
Dati ba baba ka?
Ano ba yun? Ayun ang fish ah!
Oo, kita sa camera yung ganyan.
Hindi kita.
Baka hindi kita. Unless ilulublob niyo.
Malay mo. Hindi, malay mo. Ayun, oh, isda.
Hindi ako ilublob yun.
Salamin eh, no? Ay, corals talaga, no?
Dala ba dyan? May dala pa ba ako?
Ay, ang ganda ng corals.
Ba't hindi sila na ano, no?
Di ba yung isda,
Andun, nakita mo ba?
Daddy, nasan ka na?
Tuloy.
Saan si Jason? Ilalim, sa ilalim ng Hoy!
O,
Wala siya! Nasaan si Jason? Yun o!
Ba't walang isda?
Walang talong. Meron nakita kayo no?
Saan? Saan? Saan?
Kulay itim.
Lahat kayo gumamay.
Oh, yun.
baka bumalik ka doon. Say, say, kabila, baka balance yung ano.
Yan, meron dyan. Oh, ang ganda yung isda. Kaya bumaba ka! Sayang ang pag ano.
Oo nga.
Para mabidyo mo, kumapit ka sa lubid.
Eh, ako ba? Hawakan kita dito.
Ay, isda!
Sayang.
Tambunting! Ay, tambunting.
Si Jason nakalutang na.
<laughs> Ano ba?
Ayan.
Tambunting ba?
Asa ano ko?
Butingting!
Ay, si Jason nakalutang.
<laughs> Butingting!
Sayang oh.
Eh, malabo rin.
Kuya, may goggles ka pa? May goggles ka pa? Eto, tinan mo to. Eh, malabo talaga. Mababasa naman.
Hindi, pagka nasa tubig, malinaw na yan.
Lilinaw na yan sa tubig. Oh, dali na.
Sa Bicol.
Ano?
Pag ba nakaganito, hindi lulubog?
Siyempre, lulubog ka din.
Hindi. Eh, no. Naka-ano sila. Si Jason kasi walang...
Hindi lulubog pag ganito kita, no?
Hindi, pero kumapit ka.
Corals? Wala.
Ikaw, si ate gusto.
Ay, ito mga...
Dali na.
Ay,
Ito, dali.
Wala?
Uy, ayun o, madaming isda doon o.
Ha? Dito, dito, madami. Ayun oh, dito kayo magtapon ng tubig. Eh, ng ano, tinapay, tinapay, dali, dali, dali.
Tubig. Nasaan na yung tinapay ko?
Ayun oh, ang dami.
Naubos na. Kinuha, ano, ito kinuha.
Dini, dini, dini.
Laki ng piraso. May tinapay kaya?
May pakiyak sa labing kami, ah.
Nawala isda oh.
Dali na, baba na, bababa.
Nawala tuloy yung isda oh.
Dati ba baba ka?
Ato, to, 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 sa ilalim. Oy, oy, pagkain, pagkain.
Bumaba lang kayo, kumapit lang kayo sa kanan.
Yo, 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 yo.
Sabi ko, nandun.
Ayun, dami.
Dami yung color stripes.
O yun! Hindi bababa ka? Ang ganda! Diyan, maraming isda?
Ayan, kinakain nila, kinakain nila.
Oo. No, mga stripe.
Kinakain yung tinapay ni Joseph.
Oo nga, stripe na itim. Opo.
Stripe na asul.
Ba't hindi pumapanik sa taas?
Wala silang ano, hagdanan.
Tumabi sa ilalim ng bangka eh.
Nasaan?
Marami? Uy, nasan ka ba? Nasa ilalim ka ng bangka.
Tumabi sa ilalim ng bangka.
Jason?
Oo.
Ah, lulutang-lutang lang ako?
Mga isda. Subukan mo kung lulutang ka.
Ang dami nga, ang dami nila.
Pag lulutang ka, susunod kami! Ay, bye-bye! Adios. Sila.
Tapos na!
Meron na kayo? Subukan mo, sige.
Ito, marunong ba kayo lumangoy nito?
Nasaan ang isda, Jason?
Dami sa ilalim.
Ah, daddy?
Dito lulubog.
May ano, may stripe eh. Puti, itim.
Ganda.
Ay, puti itim.
Iba-iba pa kulay.
Saan ba nakakalubog to? Ano ba?
Makaya eh, di mo ano kasandal yan sa ano eh.
Ano ito na pala hagdanan na yun?
Ano, akala mo hanggang ilalim?
Dapat yan pa isang yan eh.
Ano gusto mo hanggang ano yung oras?
Gusto ko lang mga ano, mga 10 baitang sa ilalim.
Hanggang doon ang...
Hanggang ilalim.
Hawak kayo dyan sa hagdan dito.
Humawak ka dyan sa hagdan saka sa katig.
Oo, pagbaba nyo, hawak kayo dyan. Gamit kayo.
Kapit ka tapos ganun-ganun lang, oh. Talong-talong ka.
Yan.
Hindi ako lulubog dito?
Kakalulubog. Ano ka nga?
Hindi, lulutang ka.
Eh, may best eh.
Hindi nga may lulubog oh!
Ay, di ba lulubog?
Hindi ka lulubog!
Oh, baba na! Hindi ko lulubog!
Hindi ka lulubog oh! Ayan oh!
Ah, baba na, baba na, Jason!
Yay! Hindi ka lulubog oh! Mabigat pa ako ah!
Ako, lumulubog.
Eh, wala kang best kasi!
Ang bato!
Ito ang best. Nasaan na, kuya?
Baka bumaligtad ka. Ulo nasa ilalim.
Nakababa na? Daddy, gusto mo ng best? Bato, bato, bato.
Ayoko.
Ay, kumapit ka dyan. Ayaw ka mag-best.
Hindi ako lulubog dyan pagka...
Isama mo, hindi lulubog! Nakabes!
Saan?
Saan nakabes?
Yan o! Saan?
Oh, may taga-sisid naman pag nahulog to eh.
May man!
Si, mayroon ando si Jason, marunong sumisid yan.
Paano pumunta doon?
Yung iba may ano, may brown, dilaw sa itim sa puti ang gulay.
You know, gaganda ng ano.
Ah.
Josan, baba na!
Oh, ba, hindi nababasa yung ulo?
Kuya, pwede ko ba gamitin yung tali, kuya?
Para pag hilahin ka na lang.
Hawakan ni Joseph yung tali.
Oo.
O, sige, go!
Paano ko bababa nandiyan kayo?
Meron ka ba ano?
<laughs> Ang bira.
Ayos ah.
Nasa baba ang lahat.
Dapat yung cutting mo, dapat yung ganon may cutting, dapat hanggang dito sa harap.
Ganda nga na, ang ganda na ng katig ngayon ito eh. May PVC na eh.
Ayun. Nasa kabila si Jason eh.
Yeah, purong kawayan lang talaga.
Ano yun sa hagdan?
Ha? Hindi ko makapang, paano pupunta doon?
Ay, umalis kayo sa hagdan, di makababa!
Dito.
May usod kayo dito.
Oh,
Usod kayo.
Ha?
nagkumpulan, nagkumpulan.
Ba, hindi ako Ay, hindi makababa!
Palit tayo.
Ay,
Ayaw umalis si Jason sa
charge ko yan.
Paano bababa tao dito?
Ano kaya ako ba dyan?
Paano pupunta dyan?
Kumapit kayo sa...
Hindi paluta-luta ka, ganyan-ganyan ka oh.
Sige.
Ganyan-ganyan ka.
Kaya, ate ko.
Oh.
Natatawa sa inyo, marunong lumangoy.
Ah, tatali pa. Kuya, okay lang to?
Ano tong lila mo may pamo?
Oh, kasi ano eh. Oh, dito.
Yeah!
Ano nangyari sa'yo?
Hindi ako mababasa ako.
Sayang yan, oh. Sino mo daddy mo nakaka...
I-videoan niyo!
Hindi na makakabalik yan doon. Hindi na makakabalik doon.
Tinatangay ako dyan!
Bumabaliktad!
Daddy, mag-aang ka!
Floating ka kasi, mag-floating ka!
Tabi, tabunan na tali!
Pengen tali! Pengen tali, mi! May pengen tali!
Ayoko nga.
Para makapag-video ka na!
Ay, siya mo tali.
Wala, wala na pala!
Wala na.
Ay, palalim ng palalim yan.
Malalim ba ng malalim?
Ay, ang dami isda oh, sa ilalim.
Ay, naka-angkla pala to. Ikot-ikot na tayo dito.
Hoy, ayan oh.
Dami isda oh!
May pengen tali, mi!
Eto na lang, hawakan mo.
Ano, umuusod ako din eh.
Ay, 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 tali daw, tali.
Malayo ako eh.
Agis mo mo sa dami.
Ayan ay lubid!
Hihiga ka, inihiga ka.
Daddy, bigay mo kay Lubid!
Inihiga ka. Ako ganun na. Ako ganun mo ako dun eh.
Eh, sabi!
Inihiga ako.
Ayan na! Uy, Daddy! Baka naman...
Ah, batakan niyo ako ha? Ah, may, batakan niyo ako, may!
Puta, wala na yan.
Meron na, naka-video na.
May batak kay Jay!
Huwag na!
Bumitaw ka!
Oh! Ayaw, wala na! Ang bilis!
Akit ako!
Ang bilis!
Ayun, nasa na yung dalawa?
Naman.
Dito makakalas! Dito!
Nagtungkol sa hagdan.
Ano ba yan? Oh, asan na si Joseph? Ay, andiyan kayo sa hagdan.
Ang lalim!
Sige, kayo na! Ikaw na, bumaba ka na kung bababa ka.
Namatay na.
Hindi. Bumaba ka, doon kayong pamilya sa hagdan.
Babasa ako.
Minsan lang yan eh.
Itong dalawa na.
Sasabayan mo lang hiya.
Sayang, di ka nag-video.
May tubig eh.
Aray ko!
Oo ka dito.
Ayan kay Jason mo pa-video.
Ang haba ng bias ko, hindi ako makaano.
Saan daddy mo?
Hindi sulit. Naligo na naman ako.
Sa hagdanan yung dalawa, ayaw umalis.
Ah, dito ako sa ilalim ng bangka.
Ayan na, ah, doon
Natatawa ako sa inyo.
Eh, wala eh. Ayaw nyo pa.
Ito yung gamit ko.
Maganda dito, na may isda.
Yan, malinaw yan.
Alat lang.
Ba't lumulutang yung paa ko? Yan yung kanina yata yung malabo.
Dami. Ganda.
Yan, malinaw-linaw yan.
Ang dami oh.
Yan mo ba?
Kaya ako bababa na eh.
Ganun gawin niyo, maghawak-hawak kayo ng kamay, oh. Walang bibitiw.
Sige, sige, hawak-hawak kayo dyan. Ay, punta kayo dito. Pakihawakan niyo itong dalawa.
Oo eh.
Pwede pakihawak kamay.
Yan, hindi na ako
Ah, pwede pa hawak kamay. Dini.
Pagka nagkatambayan yung mga ano, yung bangka.
Dini oh.
Hindi ka pasahero ano.
Pakihawakan
Dadalawa na yung kapopa.
Nasilip mo ba yung ano, ilalim kuya?
Ay, pakihatak isang oras na dito. Sa hagdan.
Ang request ba naman sa cabinet? Dagdag ng hagdan.
<laughs> Hindi ganon.
Kaya pala yun. Umahaba, kaya umahaba, no?
Oo.
Ano ba yan?
Pinipilit akong higa eh.
Padyak mo yung paa mo para hindi ka makahiga.
Ano, padyak ba? Di ba takbo?
Ginagawa ko.
Di ba takbo?
Dito ka ako.
Isda.
Hayaan nyo humiga kayo.
Oh, maubos na yung tinapay na to. Tingnan nyo isda, oh.
Ayun, ubos na yung oras natin. Time na tayo.
Oh,
Ring, ring, ring.
Oh, ang dami isda, oh.
Alat?
Alat.
Sabi sa'yo, lumangoy ka, gano'n na yun.
Parang
Kuha na yan si Leo.
Ganda rin yung magkakaroon ka.
Ayan, ayan, ayan.
Marami palang tao dito sa atin, no? Dito wala. Dami nga, tabi tayo. Ha? Tayo eh. Oo nga, dito ka ako yung wala. Katabi natin.